Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
<laughs> So eto na talaga. Kanina may nakita akong arko doon, pero welcome to Licab din lang yun. Lalabas na ako ng Licab. Parehas lang na may arko yung entrance and exit point ng Licab. Pero ito, tingnan nyo ah. Ito. Yan. Welcome to Tarlac. Ayan. Picture muna. Lang. Okay. Ayan. Pasensya na po talaga kung ano kung yung mga pictures ko puros ano lang, puros parang selfie type lang kasi alam niyo naman na talagang solo ko lang ito na ginagawa. At wait lang, ito, tingnan ito. Ito naman, welcome to Nueva Ecija. Ayan, picture na natin yan. Ayan, oh. Ayan, okay na yan. Ayan. So, yung likodan niyan, yung sa likod niyan, welcome to Tarlac. Tapos, ito yung bandang harapan niya, welcome to Nueva Ecija. Kapag pa ganyan ka, ibig sabihin, mapunta ka ng Nueva Ecija. Pero pag ganun ka, ibig sabihin, you are going to Tarlac. Yan. Di ko alam kung mga ilang kilometro pa to. Ayan. And I think, basta ang alam ko, nasa kon na lang siguro to. Less than 5 kilometers na lang to eh. Oh, yun. Yun lang yung tansya ko. Less than 5 kilometers. Siya nga pala, big, big thanks to ano, doon sa isang nanay na ano na naging concern sa akin. Basta pinakain niya ako ng ano, ng turon tapos buko juice, yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pamerienda po sa akin. Actually, malapit na nga akong makarating kanina dito sa Tarlac pero pinahinto niya ako. Sabi niya sa akin, magmerienda ka muna, sabi niya sa akin. Kaya ayun, ako naman, medyo nakaramdam na <laughs> ako ng ano, ng kahit konting gutom. Yun, kumain na rin ako. Para pagdating doon, malakas-lakas pa rin mga katawan natin. Para hindi naman mukhang masyadong lowbat. Siya, sige. Di bali ganito yung mangyayari. Update ko ulit kayo kapag malapit-lapit na ako sa finish line kasi parang medyo ipapahinga ko muna yung paa ko. Kasi medyo <laughs> okay na naman.
Distance, 591 kilometers. Time, 115 hours, 1 minute, 39 seconds. Previous kilometer in, 11 minutes, 36 seconds.
Yan, narinig niyo naman siguro, no?
11 minutes kasi nilakad-lakad ko lang yung paa ko. Tapos total distance ko is 591. Oh my gosh. 591, akalain mo yun. So, kulang, magmula dito sa distansyang to, ito. Sa pagkakasabi ng Strava ko, 591 kilometers, kulang pa siya ng 9 kilometers bago mag 600. Yan. So, di ba, ano, papahinga lang muna ako saglit, tapos magbibideo na lang ako pagka malapit na ako dun sa, ano, sa bahay siguro nila, ano, nila tita. Dun sa, ano, Barangay Mangulago, Victoria, Tarlac. Kasi kailangan ko munang ipahinga. Kaya kita-kits ulit mamaya. And this lang. Patapusin mo hanggang finish line na, ah. Patapusin mo ako hanggang finish line.